Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, ang isi-share kong uh, video ngayon is all about, ayan, dito sa Hong Kong. So, dito sa Hong Kong guys, alam niyo is meron tayong tinatawag na national I D. Ayan, so mandatory po yung magkaroon tayo ng I D dito, whether you are uh, a helper, uh, anong tawag nito? Um, yes, mga naninilbihan dito, <laughs> katulad namin mga helper, mga resident. So, eleven years old, kailangan ang uh, individual is nag-a-apply na ng kanilang sariling I D. So, isi-share ko ito guys. Tayong mga kunyang, tayong mga helpers dito sa Hong Kong. Ano, may mga time, kung, kung mapapansin nyo, may mga pulis na lumalapit sa mga mga individuals, di ba? Alam nyo guys, sinisita nila yun. Ayan. Ayan. First time or second time ko itong ma <laughs> mapatrol ng pulis last few weeks kasi ito yung damit ko. So, ito yung sinuot ko. So, sabi ko, malas ng damit nito. So, ayan. So, guys, ang masasabi ko is, mag-ingat kapag lumalabas tayo. Kailangan, mayroon at meron kayong documents na dala-dala. Ha? Kasi, meron yung experience ko guys, ito lang ha, bumili lang ako. Eh, wala kasi akong trabaho dahil nasa uh, Ireland yung mga amo ko, no? Nagbabakasyon sila. So, pumunta ako sa Worldwide, bumili ng cream, and then, sabi ko, nainitan ako, tumambay at tumayo ako dun sa tapat ng isang jewelry store, dyan sa Central, sa may Queens Road. So, tumayo ako dun, nag-cellphone lang ako, no? Nagulat ako, nilapitan ako ng mga pulis. Ayan. Sabi ko, ala, alam nyo, kinabahan ako kasi, pero, ano naman, wala naman akong alam na kasalanan ko. Ayan, pero nilapitan ako ng pulis. Yung pala guys, nagpapatrol din sila. Nagpapatrol sila sa mga, ewan ko ba, kung mukha ba akong kidnapper, <laughs> snatcher. Yung itsura kong to, uh, sinita ako, sabi nila, do you have an I D? Ayan. And that time naman, nagkataon na nawala ko yung I D card ko. So, wala akong maipakitang document. Photo, sabi ng isang pulis. Kinalkal ko yung, buti na lang, kinalkal ko yung picture ng I D card ko dun sa cellphone. So, yun, napakita ko. And then, guys, kinakalkal din nila ang bag. So, wala naman aking nakita sa bag. Siguro, they think na nagtutulak ako ng droga ba? <laughs> Wala ba akong, mukha ba akong drug pusher? Tapos, tinignan nila yung bag ko. Walang laman kundi yung susi, yung headset, yung sombrero, at cream, and then pitaka. Yun lang ang laman ng um, bag ko. So, kasi dito guys, usong-uso din yung mga online, ano, online, online selling. Ayan. So, siguro, minsan yun talaga sinisita nila yung mga, mga illegal na pa- pagtitinda. Ayan. Meron yung time na hinuhuli talaga nila. Nagkakaroon ng penalty kasi kailangan may, may ano ka dyan, eh, permit, ayan, sa pagtitinda. And then that time, kinabahan ako guys kasi wala akong I D. Sabi ko, una, sinabi ko, wala yung I D ko dito, nasa bahay. And then, nag-isip na lang ako sabihin ng totoo, nawala ko actually yung I D ko. Paano mo nawala? Sabi ng isang pulis. Actually, apat po sila eh. Paano mo nawala? Ah, nag-jog kasi ako, eh, nahulog. Yun. So, ilang weeks kong nawala yun, sinabi ko, <laughs> last day. Kasi nga guys, wala pa akong time noon na kumuha ng I D kasi nabisi ako sa paglilinis. Ayun. Be sure na kapag nasa labas kayo, meron po kayong documents, any documents na pwedeng ipakita, okay? So, kasi tinanong nila akong ilang taon ka na dito sa, ilang taon ka na ditong na, na, naninilbihan. Sabi ko, almost ten years, sabi ko. And, asan ang I D mo? So, wala akong maipakitang I D. Ayun. And then, sabi ko, may trabaho ka, sabi ng isang pulis. Wala po kasi nasa bakasyon yung ano ko, yung amo ko, sabi ko. Yun. Ay. Ang importante lang, kapag sinita kayo ng pulis, kailangan may documents kayo. And sabi pa niya, are you overstay? Ayan. So, overstay, kung overstay siguro, chinecheck nila kung overstay ka, no? Hindi, sabi ko, hindi ako overstay. So, yun guys, ang experience ko. So, kapag lumalabas tayo mga kunya, kapatid kong helpers sa labas, be sure na meron kayong maipakitang documents, passport, visa, or yung kontrata. Kasi, minsan talaga may time na lalapitan kayo. Nagpapatrol sila, lalong-lalo na yung days na wala sa day off. Like, Monday kasi ako naglabas, na, lumabas nun eh. Bumili ako. Yun. Yun yung pagkakasita ko sa pulis. Ang kin-, ang inaalala ko, may sinulat siyang one thousand three hundred dun sa kanyang sinulat. Kasi kinalkal yung pitaka ko eh. Yung pitaka ko, and then tiningnan, mga visa card ko, ayan, nilista. And then may sinulat na one thousand three hundred. And then agad-agad, pagkahaponan, pumunta na ako sa immigration para kumuha ng temporary I D. So, meron na ako. Ayan, eto, <laughs> yung temporary I D ko na kinuha, kinahaponan. Kasi sabi niya, i-check din na sa immigration yung I D ko na nawala. So, yun guys, be sure lang na kapag lumalabas tayo, mga kapatid ko, is meron tayong valid documents. Kasi yan, para may maipakita tayo. And na hindi tayo overstay, na valid pa yung visa natin, yung kontrata natin, at least, uh, hindi tayo magkaroon ng problema at penalty. At kung nawala man yung I D, kailangan i-report na agad-agad. Kasi pag hindi mo yan i-report, pwede kang magkaka, uh, magpe-penalty ka or makakasuhan ka pag hindi mo yan i-report agad-agad. So, yun lang yung experience ko guys. Pag lumalabas tayo, mga kapatid kong kunyang dito sa Hong Kong, meron dapat kayong valid na proof of the documents, okay? Passport, o kaya Uh, I D, visa at kontrata. So, yun lang. So, kinabahan talaga. Yun lang experience ko. Kala ko makukulong na ako. Diyos ko, Lord. Pero wala naman akong kasalanan. Alam ko naman kasalanan ko. Ba't ako makukulong? So, confident naman akong sumagot. Yun, umalis na po sila. So, tinanong ko kung magmumulta ba ako? Sabi ko, hindi. Sabi naman ng isang pulis. So, yun lang guys, yung lesson learned ko. Ang natutunan ko, hindi na ako tatayo-tayo sa mga stalls. <laughs> Lalong-lalo na kapag working days, yung weekdays na walay maamo at free naman ako na pwede akong lumabas, eh, ayoko nang tumayo <laughs> sa mga stalls. So, yun po yung naging experience ko doon na <laughs> lalapitan ka ng pulis. <laughs> So, ayan. Thank you, Lord. Meron na akong I D. Ayan. And cost of I D is three hundred seventy Hong Kong dollars. So, mahal guys. So, ingatan ninyo yung mga I D nyo para hindi mawala at mayroon kayong maipakita kapag sinita kayo ng mga pulis. Okay, that's it. And thank you for watching. At sana ay nakatulong ng lesson yung uh, simple video ko na ito. Lalong-lalo sa mga kapatid, kapatid kong uh, O F W dito sa Hong Kong. O saan mang kahit bansa tayo, maging ready tayo, alerto at ayan, confident tayong sumagot. Sagutin lang natin ng tama kung may mga ganyang inspection or patrol sa labas-labas. Bye-bye and I love you all. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe para sa updated, <laughs> para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Thank you. Bye-bye.